Ano?
Masama kaya magbintang.
Ay, hindi naman to. Naku, Apo, sorry. Naawa na ho kayo na. Ayan ho, inaubos na ang kwan eh. Lahat na.
Ang alin?
Lahat na ho eh.
Oh, naubos na lahat?
Lahat na ho. Tapos ako napapaiyak eh. Parang, <laughs> parang ako natatakot na.
Nako. May damit pa eh. Ba't mo ba ginambala yan?
Aray.
Nainggit ka nagagalit? Ba't mo ginambala?
Sabihin ko na.
Sabihin mo na raw, oh, inip na inip na si ate.
Pagbubukas ko ho ng tindahan eh, joke lang.
Bilisan mo, ba't mo ginambala yan?
Oh, may tindahan pa pala si ate.
Opo.
Huwag hindi maubos lahat.
Ay, hayaan na ho. Gumaling lang ho.
Susum susumbong kita doon sa pinagbibintangan mo.
Ay, wag po. Naku, Apo. Sorry naman. <laughs> Sorry po.
Kilala mo, ate?
Ha?
Kilala mo?
Opo eh.
Oh, sige, nakalive ako.
Ay, naku po! Naku, Apo, sorry. Hindi ho, hindi ho.
Anong i?
Aray ko.
Ay, wala, hindi naman.
Naka-live nga pala.
Hindi, hindi hagip ka rin sa camera. Nahalata ngayon.
Ah, naku po.
Nung nag-react ka ng gayon.
Ay, siya. Ay ko.
Kakaon ko lang ng camera, oh. Bilis!
Tanggal.
Ano kang masakit? Inaanong pagka kita? Putusan na kita eh. Kaya ako sinasabi, pinipisilok raw ang kamay eh.
Ano yung
Bilis, tanggalin mo lahat yan.
Kaya kaya
Oh, mawawala init yan pag sumagot ka ng tama. Bakit mo kinulam yan? Nainggit ka nagagalit. Anong dahilan? Ha? Nakaw, naglalabas pa ng masamang loob yun. Anong dahilan yan? Ha?
Ako na lang po sa'yo.
Ayaw magsalita ate, ano?
Ayaw po eh.
Baka nga ano?
Ay, Apo, wala na ho akong sinabi.
Mas naiinip eh. Doon pala pinapakita rin kita dito.
Ay, wag po!
Bilis! Ikaw nagbubukas ng tindahan niya?
Hindi po, magkabukod po kami.
Ah.
Bali, pinsan ko po siya.
Tapos yung ano?
Yung ano, <laughs> wala po.
Ah, wala.
<laughs> Biglang wala na.
Mabait, mabait yun.
Mabait ho.
Ah, sige.
Sobrang bait.
Dalawa.
Ay ko.
Labas ako dyan ha, bahala kayo dyan.
Tanggalin ko.
Bilis!
Bilisan mo. Totoo pala nga ano. Ako'y sinip.
Mainit. Tapusin na kita. Para mag-relax. Naku, ano ginawa niyo?
Ako namatay na kayo.
Ate, balik! Oh! Ano pa tubig, dali? Nangyari si Iyaw.
Ako, hinabo ako sa iyo.
Hindi iyaw, buhay pa yung tinutukoy niyo.
Ay, buhay pa.
Masa, kaya masama magbintang eh.
Ay, ko, Diyos ko, hindi ko.
Patay yung mangkukulam na rin. Akin na. Baka ugaling ganun lang talaga. <laughs> Ugaling mangkukulam, ano?
Baka nga po. Iyak na ako eh. Padini ako din sa aking iba.
Okay na.
Kasi ano.
Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim.
Meron din pareho. Oh, hindi. Hindi iyon. At aring buong pamilya ay meron.
Naku, sorry po.
Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas.
Okay na?
O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag.